Kamusta mga Lodi, at ngayon nga dahil wala pa ang part twenty sa paglalakbay ni Don sa madilim na kontinente. Kaya kaunting hint lang tayo ngayong araw. At ang isa nga sa mangyayari, ay papakita na kung sino ba ang nilalang, na sumalubong kina Don Freecss at sa Batang Halimaw. At ang nilalang nga daw na yan, e merong itatanong sa bata at kay Don. E talaga naman mga idol, e sino nga kaya talaga ang misteryosong nilalang na yan? Isa kaya siyang prinsipe o prinsesa ng Dark Continent, o ibang halimaw na nabubuhay din sa madilim na mundo? At ngayon nga dahil hindi pa natin alam, e magkakaroon tayo ng mga speculation sa ating mga isipan. Maaari kayang kakampi ang misteryosong nilalang, at makatulong yan sa paglalakbay ng ating mga bida. Pero syempre sa kabilang banda, e mas mataas ang chance na yan ay isang kalaban, na kailangan kaharapin ni Don Freecss. At kung kalaban nga yan, e mukhang magandang bakbakan na naman ang magaganap sa paparating na kabanata. Dahil muli nang mapapalaban at mabibigyan ng moments ang ating bidang si Don Freecss. Dahil nung nakaraang kabanata nga, e kaunti lang ang kanyang naging eksena. At halos nag-focus yon sa labanan ng assassin na si Zen Zoldyck, kontra sa isang prinsipe ng Dark Continent, na si Prince Goro. Kaya sana sa paglabas ng full chapter, e medyo mahaba-habang papel naman, ang maging screen time ng ating bidang hunter. Pero syempre panigurado, napakarami rin ang interesting, kung ano nga ba ang kahihinatnan sa labanan ni Zen at Goro. Dahil naputol nga ang eksena, kung kailan nilalabas na ni Zen Zoldyck ang kanyang Nen ability. Dahil masyado ngang malakas ang prinsipe, at hindi ito kayang talunin gamit lang ng natural na ability, o physical na kakayahan. At ang isa pang tanong dito mga idol, e ano nga kaya ang Nen ability ng unang assassin sa pamilyang Zoldyck? Iyan ang isa sa mga kailangan nating abangan sa darating na serye. Dahil tiyak na malakas ang ilalabas na kapangyarihan ni Zen Zoldyck. At sana nga ay mabigyan ng update ang kanilang laban sa next chapter, para magkaalaman na sila ng prinsipe.
At dahil nga maiksi ang video natin ngayong araw, e usapan lang tayo nung nakaraang kabanata. Dahil sobrang tindi talaga ng pinamalas ng walang pusong assassin. Dahil kahit umiyak na sa kanyang harapan ang prinsesa, e talagang papatayin niya pa rin niya ng walang pakundangan. Dahil hindi niya nga alam ang salitang awa, at talagang kamatayan lang ang solusyon niya sa lahat ng bagay. Kahit mapalalaki o mapababae, bata o matanda, e wala siyang pakialam dyan. Basta ang alam lang niya, e tapusin ang kanyang kalaban. Kaya masasabi natin, na talagang nakakatakot si Zen Zoldyck. Dahil parang mas kalaban pa ang kanyang personality, sa mga kalaban sa loob ng Dark Continent. At isa pa mga Lodi, e kung matatandaan nyo sa nakaraang kabanata, e ang hari ng Dark Continent e sobrang advanced mag-isip. At sa sobrang advance nga, e akala niya na ang kanilang pinapangarap na pagkain, sa buong tala ng buhay nila, e malapit nang dumating sa kanila. Dahil lagi niyang sinasabi sa reyna, na malapit na nga daw dumating ang kanilang anak na si Princess Soren, at tiyak na dala na nito ang kanilang napakasarap na pagkain. At wala ngang kaalam-alam ang hari at reyna, na ang kanilang anak na si Zorin, ay nag-aagaw buhay na. Dahil kinatay nga yan at pinahirapan ng assassin. At halos gumagapang na nga lang yan para mabuhay. E paano nga kaya mga idol, e kung makaligtas at mabuhay pa ang prinsesa? At sa pag-uwi niyan sa kaharian, e mabulaga ang lahat sa kanyang kalagayan at karumal-dumal na dinanas sa kamay ni Zen Zoldyck. E ano nga kaya ang magiging reaksyon ng hari at reyna, na ang akala nilang masarap na pagkain na malapit nang dumating? E dugwang anak pala nila ang malapit nang dumating sa kanila. E talaga naman mga idol, e paniguradong magugulat ang lahat sa dinanas ni Princess Zorin. Dahil putol-putol na nga ang parte ng mga katawan niyan, at bugbog sarado pa ang itsura. E talaga naman mga idol, e baka magwala sa galit ang reyna at hari sa kanilang masaksihan. Dahil ang kanilang anak ay binugbog at pinahirapan, at halos tinorture ng sobrang tindi. E panigurado mga lodi, na hinding-hindi nila mapapatawad ang hayop na gumawa niyan sa kanilang anak. At dahil dyan e lalong gaganda ang eksena, dahil tiyak na aapurahin nilang tapusin ang assassin kahit anong mangyari.
At sa galit ng mga nakatataas, e talagang lalo nilang sisikaping patayin ang dalawang mortal na lapastangan na pumasok sa kanilang mundo. Pero ang masakit mga idol, paano kung sa mga kasamaan at katarantaduhan na pinaggagawa ni Zen Zoldyck sa loob ng Dark Continent, e mabaling ang lahat ng sisi kay Don Freecss. At sa madaling salita mga idol, yung mga pinaggagawa ng assassin, e ang hunter ang magbabayad o magdadala. In short, ang mga kasalanan ni Zen e si Don ang magsasuffer. At kung sakaling mangyari nga yan, e mas lalong titindi ang mga pagsubok na kakaharapin ng ating bida sa kanyang paglalakbay. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana mag-comment kayo sa dalawang senaryo natin ngayong araw. At yung una nga, na ang nilalang ba na sumalubong kina Don, ay isang prinsipe o prinsesa ng Dark Continent. At ang pangalawa naman, ay bang halimaw na nabubuhay ang sumalubong kina Don Freecss. At antay-antay na lang mga Lodi sa paglabas ng full chapter dito sa J C Anime T V. At bago nga tayo magtapos, eh sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung meron naman kayong opinion, e comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung may mga bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon, para lagi kang updated sa mga video na ating ilalabas. Maraming salamat po.